I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one.
Mabilis din yung mata mo.
Oh, nito nga yung parasailing, friend, oh.
Ay, dito pala sila lahat.
Hmm, lahat po yan. Kasi malakas po sa front.
Ah.
Ha?
Dito na ba tayo?
Hindi pala,
Ah, po.
ayun na pala dun, oh, yung parasailing na sinasabi ko.
Kaya dito na nga daw. Wala na doon. Sinong kuya?
Yung sukulot dun, yung nagsabi.
Ito may garapata ka.
Dalawa?
Huh?
Ito.
Oh, yung nunal.
Ayan na yung karachuchi.
Ito pala yun.
Alin?
Ito lang. Wala na yun.
Yung magpicture yata yan sa niyog eh. Yung niyog na nahiga.
Saan? Dito?
Oo, yata. Yun yung coconut na, na ano dun.
Ayun.
Trending.
Pag activity sila, ma'am, parasailing.
Hindi pa.
Ano ba Station one?
Bulabog Beach.
Anong tawag dito?
Bulabog Beach yata. Oh, yun pala yung pinipicturean na coconut. Yung trending.
Ayun.
Yung?
Yung coconut na trending.
Saan?
Yung nakahiga.
Trending pa ba yan?
Meron, di ba? Meron yan, di ba?
Ayun yung mga ano, snorkeling. Doon.
Saan sila?
Pao, hindi ka, hindi ka pinakuha ng babae?
Ay, ano, okay na?
Bakit?
one hundred lahat.
May two hundred yung pera mo, di ba?
one hundred lang yun.
one hundred lang ba?
Ewan ko.
one hundred yun.
two hundred yung pala. one hundred lang. two hundred.
Isa lang to.
Ah.
Panaog ko.
Bak baka nalaglag. Eh, meron pa. Ma'am, pag-rate you, ma'am. Ay, ito pala yung I Love Boracay, Maria.
Ice cream. Ice cream. Ma'am, ice cream, ma'am.
Nalaglag siguro.
Ice cream.
Bakit gano'n? thirty-five, thirty-five. Magkano ba yung ano? twenty. Ah, fifteen. thirty-five, thirty-five, tama. fifteen yung maliit.
Andito yung mga island hopping.
Ito mo picture natin si May, May dito. Wala pa siyang picture dito, di ba? Ay, meron na pala dun sa... Oo.
Thanks for watching. See you in my next vlog. Bye!